Round trip ticket ni siya, guys, ha. Round trip ticket. Duha na ka way. Dili ni siya one way, okay? Pang one way ang price. O, di ba? Ana na lang. Hi guys, this is Carissa, your Bisaya Travel Agency owner and the owner of Joy Travel and Tours. So guys, naa na pod tay cheap flight ticket promos from Davao City. Guys, magpa-local na pud ta kasi sige naman tag international, local na pud ang atong cheap flight ticket promos today. Yes, guys. Anin tulo ka destination nga akong gi-post karon, guys. Mo jud ning tourist spot jud sa Pinas, guys. So worth it jud kay i-add to dire. So guys, book na og follow na sa Joy Travel and Tours para updated ka sa akong mga cheap flight ticket promos. O ayaw kalimot og follow sa akong Facebook and TikTok para updated ka always. And guys, ayaw kalimot og gamit sa akong Klook discount code, Carissa Klook, para maka-discount ka og 5% sa iyong Klook hotel bookings and Klook activities. And guys, dili jud ka mabalaka magpa-book sa Joy Travel and Tours ngano kay naa mi duha ka branch diri sa Panabo City, Davao del Norte. Pwede kay ka mo walk in para magpa-book or magpa-book ka via online. Yes guys, sa mga dili maka walk in, pwede kay mi mo book sa inyo via online og nagadawat mi og credit card payment. Yes guys, nga nakakompleto ang Joy Travel and Tours. So guys, let's go. Round trip ticket ni siya, guys, ha. Round trip ticket. Duha na ka way. Dili ni siya one way, okay? Pang one way ang price. O, di ba? Ana na lang. So guys, round trip ticket ni siya from Davao City. So if you're not from Davao, nagapangita ka og mga cheap flight ticket promos gikan sa iyong mga destinations, guys, naa mi mo offer ng mga cheap flight ticket promos sa inyo. So chat na sa Joy Travel and Tour. So dili ka mabalaka. So first is Davao to Manila for only 3,199 pesos. Next is Davao to Cebu for only 3,503 pesos. Davao to Bohol for only 3,477 pesos. Yes guys, for less than 4,000, kaadto na ka ani na mga destinations diri sa Philippines. Yes guys, makalaag-laag na ka and makasakay na kag airplane. Di ba? Guys, barato na kay na. Book na, i-grab na kay sayang kaayo. Limited seats lang na siya, guys, selected dates and no hidden fees. Yes guys, kung unsa ang akong price nakabutang dire, mao jud na ang price na inyong bayaran. So no hidden fees. So guys, book na para makalaag na ka and travel with joy. Bye!